Mag-subscribe ka na!
Alert! Nagliyab ang social media matapos ibahagi ng Pinas Now page ang isang post tungkol kay Miss Grand International twenty twenty-four C J Opiaza na umano'y siyang pasarela coach at trainer ni Ahtisa Manalo, ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe twenty twenty-five. Ayon sa post ng Pinas Now, sinabi ni C J, "Ibang Ahtisa ang makikita nyo sa finals at isa siyang pasarela coach at trainer." Dahil dito, mas lalo pang tumaas ang excitement ng mga fans para sa nalalapit na laban sa Thailand. Kilala si C J Opiaza sa kanyang signature fierce walk at confident stage presence, mga katangiang tiyak na magpapalakas kay Ahtisa sa international stage. Kung totoo nga ang balitang ito, malaking tulong ito sa paghahanda ng ating pambato, lalo na sa preliminary at finals competition ng Miss Universe twenty twenty-five. Matatandaang consistent na standout si Ahtisa sa mga pre-pageant events. Ngunit kung totoo ngang si C J ang nasa likod ng kanyang training, mas lalo pa siyang magiging unstoppable sa darating na coronation night. Ngunit hanggang ngayon ay wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina C J Opiaza o sa kampo ni Ahtisa Manalo. Kaya't hindi pa natin masasabi kung totoo nga ba ang nasabing impormasyon. Pero kung totoo man ito, tiyak na isa-isa itong nakaka-excite na pasabog para sa buong pageant community.